Palibasa! Inggit ka sa akin!
Papi at Paye Galang nagsabunutan dahil sa inggit. Trending ngayon sa social media na kung saan makikita ang pagsasabunutan ng magkapatid na si Paye at si Papi Galang sa bagong ang upload na episode ng reality show ng Toro Family. Sa episode nga na pinamagatang Siblings, makikita dito ang pagtatalo at pagsasabunutan ni Paye at Papi. Inutusan kasi ni Toni Fowler ang magkapatid na maglinis umano ng bahay dahil napapansin nga ni Toni Fowler na siya lagi ang naglilinis dito. Ngunit, na-stress nga si Toni Fowler maging ang kapatid nito na si Mama Marie dahil ang simpleng pag-uutos upang maglinis ay napunta sa away at sa pagtatalo. Sa naging panayam nga kay Papi, ayon sa kanya ay labis siyang naiirita sa kapatid niyang si Paye dahil sa paulit-ulit umanong nalalaglag ang kanyang cellphone sa sahig. Ang kinaiinisan umano niya ay tila hindi iniingatan at pinapahalagahan ni Paye ang cellphone na kakabigay lamang niya nito. Narito nga ang ilan sa bahagi ng salaysay ni Papi.
Habang naglilinis kami ni Paye, nakakairita na kasi ilang beses nang paulit-ulit, alam mo yun, bagsak ng bagsak yung cellphone niya. Hindi ko malaman kung bakit. Napaka, alam mo yun, wala siyang ingat. Naiirita talaga ako.
Samantala, mariing itinanggi nga ni Paye na hindi niya pinapahalaga ng cellphone na bigay sa kanya. Paliwanag nga ni Paye na hindi niya umano sinasadyang mahulog ang cellphone sa kanyang bulsa. Matapos ngang awatin, masinsinan ngang kinausap ni Toni Fowler at Mama Marie si Paye upang paliwanagan na magpakumbaba umano sa kapatid nitong si Papi dahil umano kakagaling lang nito sa panganganak. Ngunit, iginiit nga ni Paye na kinakausap niya umano na mahinahon ang kanyang kapatid na si Papi. Pero si Papi umano ay laging nakasigaw at laging nagagalit. Ibinunyag nga ni Paye na dati pa raw ay lagi ng galit at hindi na makausap ang kanyang kapatid na si Papi. Narito nga ang pahayag ni Paye.
Pwede naman akong kausapin ng maayos. Napapagod na din ako. Kung pagod na siya maging nanay, sana hindi siya mapagod maging kapatid sa akin.
Gayunpaman, pinayuhan pa rin ni Toni Fowler si Paye na intindihin at respetuhin si Papi dahil mas nakakatanda ito sa kanya. Kaya naman, kinausap na nga ni Paye si Papi. Ngunit, nang pinuntahan nga ni Paye si Papi sa sala, ay imbis na mag-usap, ay agad namang sinipa ni Papi si Paye. At doon na nga nangyari ang sakitan at sabunutan ng magkapatid. Sa gitna nga ng kanilang pag-aaway, iginiit nga ni Paye na naiinggit umano ang kanyang kapatid na si Papi dahil nakukuha niya umano ang mga bagay na gusto niya na hindi nga nakukuha ni Papi noon dahil nga maaga itong nabuntis.
Kapal ang mukha mo, baka nakakalimutan mo kung sino ka lang.
Mapalag ka na? Lakas ng loob mo ah. Akala mo kaya mo sarili mo ah.
Dahil nga sa sinabi ni Paye, kaya naman mas lalong uminit ang ulo ni Papi. Pinaalalahanan nga ni Papi si Paye na huwag umano ito magmalaki sa kung anuman ang nararating niya ngayon. Dahil siya umano ang dahilan kung bakit natatamasa nga ni Paye ang meron siya o mga nakukuha niya. Hanggang nga sa matapos ang video, hindi nga nagkaayos ang dalawa dahil wala ni isa sa kanila ang nagpapakumbaba. Iginiit nga ni Paye na hindi umano pwede na siya ang lagi nagpapakumbaba sa kanyang kapatid kahit na nakakapanganak pa lang ito. Habang nga si Papi, hindi rin niya matanggap na nakikita niya na ngayon na lumalaban na sa kanya ang kanyang kapatid na si Paye. Sa huli nga, mas pinili pa rin ito ni Fuller na hayaan na lamang ang magkapatid dahil nakakapagod na umano ang mga ito.